Nyo ba guys, pag nasa labas talaga, takot talaga ako mag-vlog. Kasi nga naman, baka mawalan ka ng cellphone. Baka biglang hablutin ba? So for today's vlog, wala naman din akong magagawa kundi mag-vlog din, no? So ngayon nga guys, bumili kami ng mga kaldero at saka pang lutuan kasi nga guys, wala na kaming malutuan dito sa bahay. Magugutom na kami nito guys. Dito nga sa Manila guys, hindi talaga ako gumagamit ng gasol. So ang ginagamit ko, yung katol na lutuan na sinasaksak sa kuryente. At dahil nga mas sobrang malakas sa kuryente yon, pinalitan ko ng ganito. Ito na to sa amin guys, ka- kahit maliit siya kasi nga dalawa lang naman kami. Pero sa ngayon guys, tatlo kami kasi nandito yung Aquaman ko and then paalis na din siya kaya dalawa na lang din kami ulit ni Yaya. Alam nyo guys, na-imagine ko nga eh, pag bagong kasal, ang sarap mamili ng mga gamit-gamit. Pero hindi nagpakasal ay magtanan na lang talaga. <laughs> Pero mas better pa rin talaga na makasal, no? Kailan kaya ako pakasalan nito? <laughs> Uh, yun na nga guys, balik tayo dito sa mga binilihan ko ng mga gamit. At ayan na yung mga pinamili namin. Bumili din ako ng mga rice cooker guys kasi nga, Diyos ko, nasunog naman yung rice cooker namin guys. Uy! At yung binili ko palang lutuan ng ulam guys is namimili din pala ng kaldero. Kaya bumili na din talaga ako. Bago kami umuwi guys, bumili rin kami ng mga merienda namin guys. And yung isa nandun sa dulo, bumili <laughs> din siya ng pizza. Hindi ko alam kung nakikita niyo, sobrang liit niya doon. At nandito na kami sa bahay guys. Eh syempre, magmerienda na agad kami. Oy. Nandito yung talaga yung Aquaman ko. Grabe kami kabusog. Oy, kaya mahilig talaga siya magmerienda. Kung ako lang, payag akong walang kainan. Charis! <laughs> Habang nanood kami ng Netflix. So yun lang. Thank you for watching. Bye!